Noong isang libo walong daan at limampu't siyam habang pinag-aaralan ni Richard Carrington, isang Britong astronomer, ang araw at mga sunspot, napansin niya ang biglang liwanag mula sa araw na tumagal ng limang minuto. Ito pala ang naging pinakamatinding solar storm sa kasaysayan, ang tinatawag na Carrington Event. Nagpakawala ang araw ng napakalaking dami ng mainit nitong plasma papunta sa mundo na naging sanhi ng malawakang pagkasira. Nagising ang mga minero ng ginto sa kabundukang Rocky ng alauna ng madaling araw dahil inakala nilang araw na dahil sa liwanag ng aurora. Ang mga sistema ng telegrapo sa buong mundo ay gumagana kahit hindi nakakabit sa kuryente. Gumagana lang sila dahil sa sobrang kuryente mula sa pangyayari. Ang mga mensahe mula New York hanggang Pittsburgh ay naipadala kahit walang kuryente. Ang nakakatakot dito, hindi bihira ang mga ganitong pangyayari. At seryoso akong hindi talaga ito bihira. Nakikita ang aurora sa buong mundo. At kahit na karaniwan mong inaasahan na makikita lang ang aurora sa mga lugar tulad ng Iceland o Finland, sobrang tindi ng pangyayari kaya't nakita pa ang aurora dito mismo sa Australia. Ayon sa lokal na pahayagan ng rehiyong ito noong Setyembre pito, isang libo walong daan at limampu't siyam nakita ng karamihan sa aming mambabasa sa tatlong magkasunod na gabi. Matapos ang paglubog ng araw, ang napakagandang pulang liwanag ng timog na aurora sa kalangitan. Noong dalawang libo at labing dalawa muntik nang tumama sa Earth ang solar superstorm na kasing laki ng Carrington event. Labindalawang araw lang ang pagitan, at ang mga pangyayaring ito ay dumarating ng paikot ulit. Tuwing ikalabing isang taon, tuluyang bumabaliktad ang magnetic field ng araw na nagdudulot ng matinding solar activity. At papasok na tayo ngayon sa susunod na solar maximum. Kaya ang totoong tanong ay, ano ang mangyayari kung muling mangyari ngayon ang Carrington event? Dahil sa makabagong panahon, lahat ay umaasa sa kuryente. Ang mga ilaw sa ating mga bahay, ang mga telepono sa ating mga kamay, at ngayon, pati na rin ang marami sa ating mga sasakyan ay umaasa na sa kuryente. Paano tayo kakani tayo Paano tayo makakabangon kung ang pandaigdigang energy grid ay mawalan ng kuryente ng ilang taon? Ang mga pangyayaring ito ay naglalabas ng hindi masukat na dami ng enerhiya. Ang Carrington Flare ay nagdala ng apat na beses sa lakas ng tatlumpu't dalawang ergs ng enerhiya. Ito ay halos katumbas ng pitong daang bilyong nuclear bombang kasing laki ng Little Boy, ang bomba sa Hiroshima. Ayon sa pag-aaral noong dalawang libo at labing tatlo, ang electrical outage mula sa Carrington level na pangyayari ay maaaring gumastos ng dalawang tuldok anim trilyong dolyar sa North American power industry. Magkakaroon ng matagalang pagkawala ng kuryente sa buong mundo. Walang ilaw kahit saan sa mundo sa unang pagkakataon sa maraming siglo. Sabihin mong makasarili ako, pero naisip mo ba ang tanawin ng mga bituin na nakikita ng lahat gabi-gabi? Mangyayari ang blackout na ito dahil masisira ng pangyayaring ito ang mga napakataas na boltahe ng mga transformer na sobrang hirap palitan. Pero paano ang mga aktibidad natin sa kalawakan?
Ano mangyayari sa satellite, rocket at teleskopyo kung mangyari ito? Kung mangyari ito habang may nagtatrabaho sa moon base, ayon sa plano ng National Aeronautics and Space Administration, magdudulot ito ng malaking problema dahil hindi mabuti sa tao ang ganitong radyasyon. Nasa panganib din ang mga satellite na umiikot ng mataas sa mundo. Ang mga satellite ay tinatamaan ng high-energy particle na nagdudulot ng sira sa kanila. At ang nakakatakot dito, karamihan sa mga satellite na ito na nasa mataas na orbit ang kumukontrol sa ating komunikasyon at global positioning system. Ibig kong sabihin, ang Starlink ay nawalan na ng limampung milyon na halaga ng mga satellite dahil sa geomagnetic storms. Mas nakakatakot pa para sa akin ang Carrington event, na siyang pinakamalaking solar storm sa kasaysayan, ay maliit pa pala kumpara sa mga mas matatandang pangyayari. Nagawang pag-aralan ng mga siyentipiko ang mga singsing ng puno sa mga sinaunang kagubatan tulad nito at sukatin ang carbon labing-apat na mga atomo sa bawat singsing. Ang pagdami ng carbon labing-apat ay nagpapakita ng naganap na super flare noon. Natuklasan nila ang malalaking pagtaas noong pitong daan pitumpu't apat at siyam na raan siyamnapu't apat. Para makita ang mga pangyayaring ito sa singsing ng puno, dapat napakalaki ang mga ito. Mga sampu o isang daang beses na mas malaki kaysa Carrington na pangyayari. Bakit tuloy-tuloy ang mga kakaibang pangyayari? At bakit ko iniisip na papasok tayo sa pinakadelikadong panahon para sa aktibidad ng araw ngayong dekada? Katulad ng panahon, may siklo rin ng araw. Bawat labing isa taon bumabaliktad ang magnetic field ng araw at tumataas ang aktibidad nito. Sa mga panahong ito ng maximum, sobrang aktibo ang araw at madalas itong nagpapalabas ng mga coronal mass ejection. Nagsimula ang kasalukuyan nating siklo noong dalawang libo at labing siyam at aabot ito sa pinakamataas sa taong dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi pa natin lubos na uunawaan ang mga siklo at laging may bagong tuklas. Pero may isang tiyak, kailangan nating maging handa para sa dalawang libo at dalawampu't lima. Sa tingin ko, ang pinakamahalagang tanong ay, ano nga ba talaga ang magagawa natin para maprotektahan ang ating sarili? At nagsisimula ang lahat sa pagtuklas nito para mabigyan ng sapat na babala ang lahat. Gamit ang Solar and Heliospheric Observatory spacecraft, patuloy naming minamasdan ang mga pagbuga ng masa para makita kung nakatutok ang mga ito sa atin. At kapag nakita naming may paparating na isa papunta sa atin, maaari naming kalkulahin kung kailan ito darating. Karaniwan itong nagbibigay ng labindalawa hanggang apatnapu't walo oras na babala dahil sa bilis nito. Mahalaga ang oras na ito kaya kailangang kumilos agad ng lahat. Dapat magpatunog ng alarma ang pamahalaan at utusang patayin at idiskonekta ang energy grid. Kailangang idiskonekta ng lahat ang kanilang mga elektronikong gamit at balutin ng aluminum foil ang kanilang mga cellphone at iba pang maliliit na elektronikong kagamitan para hindi masira. Isa-set sa safety mode ang mga satellite para maprotektahan sa pagkasira. Kung magagawa agad ang lahat, maibabalik natin ang grid at mapapagana ulit ang lahat. Kailangan ng mga ospital at iba pang serbisyong pang-emergency ng kuryente. At sa ganitong mga kondisyon, Hindi talaga nila makukuha ang kuryenteng kailangan nila. Posibleng may mga mamatay dahil dito. Maaaring okay pa kotse mo pero tiyak na maraming electronic parts ang masisira. Ang mga screen, charging port at mga reversing camera ay malamang na masisira lahat. Hindi naman sobrang taas ng posibilidad pero totoo ang panganib. Ayon sa ilang siyentipiko, may labindalawang porsyentong tsansa na mangyari ang Carrington level event sa susunod na sampung taon at papasok na tayo sa pinakadelikadong panahon, ang solar maximum. Kung may asteroid na papunta sa Earth, lahat siguro magpapanik. Pero ang mga ganitong bagay ay tahimik lang. Ang mga solar storm ay tumatama sa dilim at nagdudulot ng banta sa buong mundo. Hindi ito tungkol sa kung kailan tatama, kundi kung kailan mangyayari. At kapag nangyari iyon, kailangan nating maging handa.